Good morning po sa inyong lahat. Hello. Sa mga bago sa aking channel, pasubscribe naman po dyan. Thank you in advance. Ay, sumasakit ang ulo ko. Grabe. Sobrang sakit na ng ulo ko. Nag-aaral ako magsulat ng kanji ngayon para ano, makakuha ko ng Japanese passport ba. Kasi maganda pag may Japanese passport ka, kahit saang bansa ka pumunta, hindi mo kailangan ng visa. Visa. Yan, nag-aaral ako ng kanji kasi sabi ng asawa ko, kailangan daw yung ano, grade one hanggang grade four na kanji, marunong kang magsulat. Marunong akong magbasa. Hindi naman ganun kagaling, pero kaya kong basahin yung kahit papaano grade one hanggang grade four. Siguro, higit pa doon. Pero yung pagsusulat talaga mahirap. Kaya ayan, hmm, hirap po. Grade one hanggang grade two pa lang yan. Kada isang set, grabe. Isang set na ano, one to ten, tapos yung isang set na nung kanji, yung grade one hanggang twenty, ay hanggang, hanggang ten. Tapos pag grade two na siya, yung one to eight na set, kada isang set na ano, may one to eight na bilang siya. Tapos yung isang set ng, yung first set, twenty na kanji, ganon. So, ang dami nun, no? Hanggang grade four, ganon. So, kakayanin ko siguro to, no? Laban lang. Kailangan eh. Kasi, para sa, ano, magandang future ng aking passport. <laughs> So, magandang future. Hmm. Ang pangit ng sulat ko nung una, oh. Pero, pag lagi ka palang nagsusulat, gumaganda siya. Hmm, iba yung ano ko nung una. Ang pangit ng sulat ko nung una, oh. Ganyan siya. Parang kinalaykay ng manok. Tapos, nung lagi kong sinusulat na, ganyan, medyo gumanda-ganda ng konti. Ayan. Tapos dito, ayan, gumanda na siya, oh. Pag magsusulat ka pala araw-araw, masasanay ka din. Kailangan mo lang i-memorize. Ang dami mo. Hmm. Ayan lang po. Ito, hindi pa ako tapos. Salamat po. Bye-bye.